So niuli na ko dire sa amoa gikan ko sa Japan. Abot na ko dire sa Mexico sa amoa oh. Nag kalot mi sa amo ang kalanon dire sa bukid. No. Ya, muna kung ayo ang nagkuha sa kuan oh, sa ubi na din akong mama oh. Ang kaon mo ani, ubay-ubay ko pura buyag oh. Usa pa ni kapunuan. Yun napa gani mga apil pa ning tando ay hinuon dire wala na mga sulod ni pero pwede pa ni. <laughs> Yung mga ubi na mo na akong mama oh, si lamig smile sa akong mama oh. Na magdoldog man meron. Na oh. Na naras kilid sa tugkaran. Na natapaw dako kayo oh. Ora oh. Na oh. Na tinakuha oh na murag balay na puro buyag na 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 ala
Ano man ni?
Na pitinakuha puro buyag na oh. Muna mang gold bar na mo dire. <laughs> Na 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 pinakuha puro buyag oh. Agusa na ibot na usa do sa oh. Na na nalom kayo. No.